Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na, dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang D W I Z N B I. Naku, bawal ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan, yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Tutok na sa N B I. Naku, bawal ito.
Sa panahon ngayon, marami na ang abusado. Kailangang alam mo kung paano ipagtanggol ang sarili mo. Dapat tama at alam mo ang iyong mga karapatan. Huwag hayaan ang may sala, panagutin sa batas. Angelo Baiño at your service. Alamin ang mga bawal at kaakibat na kaparusahan. Samahan niyo ako sa kalahating oras na talakayan para malaman ang mga maling gawain at parusang pwedeng kaharapin. Ito ang N B I, Nako, bawal ito. Ang mga dapat abangan sa N B I, Nako, bawal ito. Mga nagtatapon ng basura sa hindi tamang basurahan, pwedeng makulong at magmulta. Candy sa halip na barya ang ginawang panukli, ano ang kaparusahan? Alamin mamaya. Nagse-cellphone o gumagamit ng gadgets habang nagmamaneho, humanda na sa kaparusahan. Sa pilitang kinuha ng landlord ang gamit dahil hindi nakabayad ng renta, bawal yan. Parusa sa mga nangongontratang taxi driver, abangan mamaya. Pilit ka bang pinapasama ng pulis sa presinto kahit walang warrant of arrest? Ano ang pwedeng ireklamo? Ang lahat ng yan sa N B I, nako, bawal ito. Nako, isa ka ba sa mga guilty sa pagtatapon ng basura sa kalsada? Kahit maliit na balat lang yan ng candy, alam mo bang pwede ka palang maparusahan? Magkano naman ang multang posible mong bayaran? Panoorin ang video na ito. Ikaw ba'y tapon dito, tapon doon? Nako, bawal ito. Isa ka ba sa mga basta-basta nagtatapon sa daan? Lalo na kung walang makitang basurahan? Kahit gaano kaliit pa yan, hindi pwede yan. Ayon sa M M D A Regulation Number nine six zero zero nine o ang Anti-Littering Law, ipinagbabawal ang pagkakalat at pagtatambak o pagtatapon ng basura sa mga pampublikong lugar. Sinabi rin dito na panatilihing malinis ang iyong tapat at kapaligiran. Mayroong walong klase ng code at ito'y may mga corresponding nature of offense.
Ang mga mahuhuling lumabag ay sasailalim sa hanggang dalawang araw na community service at maaring pagmultahin ng hanggang isang libong piso. Ang bawat piraso ng basura ay mayroong katumbas na masamang epekto sa ating kalusugan at pati na rin sa kalikasan. Maging disiplinado at itapon sa wastong lagayan ang iyong basura para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito." May paalala ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R sa publiko na iwasan ang magkalat o magtapon ng basura sa kalsada, estero, kanal, ilog, bangketa at iba pang pampublikong lugar dahil ang tambak at pinaghalong nabubulok at hindi nabubulok na basura ay pinamamahayan ng mga peste na maaari pagmula ng iba't ibang klase ng sakit, gaya ng dengue, leptospirosis at iba pang uri ng sakit. Ang pagtatapon naman ng basura sa mga estero, kanal, imbornal ang pangunahing sanhi kaya tayo nakakaranas ng pagbaha. Ayon din sa ahensya, makipag-ugnayan sa D E N R o sa inyong mga barangay sakaling may makitang pasaway sa pagtatapon ng basura para maparusahan. Tandaan, ang basurang itinapon mo, siguradong babalik sa'yo, except sa nagloko mong jowa.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. N B I. Naku, bawal ito!
Isa ka ba sa mga biktima na ng ilang tindahan o sari-sari store dahil sa halip na barya, candy ang isinukli sa'yo? Ano ang parusang pwede nilang kaharapin? Panoorin ang video na ito. Candy ang ginawang panukli sa halip na barya? Nako! Bawal ito! Siguro noong bata ka pa sa tindahan ikay inuutusang bumili. Tapos di ba imbis na piso-piso, ang sinukli sa'yo ay candy. Alinsunod sa Republic Act one zero nine zero nine o ang No Shortchanging Act, nararapat lang na ibigay ng mga business establishment ang sakto o mismong sukli ng kanilang mga customer. Kahit gaano pa kaliit ang halaga nito, dapat nila ibigay ito sa iyo. Kaya kung ikaw ay suklian ng candy, pwede mo itong ireklamo sa Department of Trade and Industry. Ang nagkasala ay maaaring pagmultahin mula five hundred pesos hanggang twenty-five thousand pesos at pwedeng ma-revoke ang kanilang business permit. Maging patas tayo sa bawat isa. Huwag abusuhin lalo na kapag kakilala para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."
Target ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P na maging coinless society ang bansa sa taong twenty twenty-five at ang payment method, Q R code. Sa ganitong sistema, exact amount na ang ibabayad ng mga consumer at hindi na rin mahihirapan pang maghanap ng barya ang mga tindera para gawing panukli.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. N B I. Naku! Bawal ito!
Oh, yung mga driver natin dyan ha, kung kasalukuyan kayo nagmamaneho, sa kalsada lang ang tingin at hindi sa cellphone dahil pwede kayong maparusahan, magmulta at masuspindi ang lisensya. Ano ang mga parusa? Alamin sa video na ito. Nagse-cellphone habang nagmamaneho? Nako! Bawal ito! Alam nyo ba na sa ilalim ng Section five ng Republic Act one zero nine one three o ang Anti-Distracted Driving Act, ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone, gadgets at iba pang electronic device habang nagmamaneho. Ang sinumang mapatunayan na nagkasala sa nasabing batas ay magmumulta ng five thousand pesos para sa first offense, ten thousand pesos para sa second offense at fifteen thousand pesos naman para sa third offense at suspensyon ng driver's license. twenty thousand pesos naman para sa pang-apat na paglabag at pagbawi sa lisensya o revocation of driver's license. Mayroon namang exemption sa nasabing batas. Maaaring gumamit ng cellphone ang driver basta mayroong suot na earphones kung may kausap sa cellphone o dapat ay naka-hands-free function ang smartphone. Napakahalaga na sundin natin ang batas na ito, ang hindi paggamit ng gadget o cellphone habang nagmamaneho para iwas aksidente sa kalye. Dahil sa kawalan ng focus sa pagmamaneho, maaari ka nga namang madisgrasya. Kaya focus-focus muna ha, kung ayaw mong masabihan ng, nako, bawal ito. Ayon sa Highway Patrol Group o H P G, umaabot na sa thirteen thousand eighty-five ang road accidents na kanilang naitala simula January one hanggang December eleven ng nakaraang taon ito ha, sa buong bansa. one thousand twenty-eight naman ang naitalang namatay. Ilan sa mga dahilan ng road accidents ay ang reckless driving o yung mga driver na walang habas na overtake ng overtake. Pangalawa, ang pagmamaneho ng lasing. At pangatlo, paggamit ng gadget o cellphone habang nagmamaneho. Kaya payo ng autoridad, don't text and drive.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. N B I. Naku! Bawal ito!
Nako, mayroon ka bang abusadong landlord o landlady at pinagkukumpiska ang iyong mga personal na gamit dahil hindi ka makabayad ng renta? Alam mo bang pwede mong ireklamo yarn? Panoorin ang video na ito. Sapilitang kinuha ng landlord ang mga gamit ng kanyang tenant bilang pambayad sa renta? Nako! Bawal ito! Sa hirap ng buhay at mahal na mga bilihin ngayon, hindi maikakaila na minsan masushort tayo sa budget. Lalo na kung maraming binabayaran katulad na lamang ng upa sa bahay. Pero paano kung isang araw biglang pumunta sa inyo ang may-ari ng bahay at pinipilit kuhanin ang inyong mga gamit kapalit ng hindi pagbabayad ng renta? Alam nyo bang maaaring kasuhan ang landlord na yan? Ayon sa batas, kapag ang may-ari ng inyong tinitirhan ay sapilitang pumapasok sa loob ng bahay, maaari siyang kasuhan ng trespassing. Kapag naman pinilit ng may-ari na ilabas ang inyong mga gamit, siya ay maaaring kasuhan ng grave coercion na may parusang aresto mayor o pagkakakulong ng isa hanggang anim na buwan at multang hindi hihigit sa limandaang piso. Ngunit kung sa kasunduan ay mayroong probisyon na pinahintulutang pumasok ang may-ari kung hindi nakakabayad o tapos na ang renta, ito ay pinahihintulutan ng batas. O, sa mga landlord dyan, hindi naman kailangan mangharas kapag maniningil ng upa. Babayaran ka naman kaagad kapag nagkapera. Kung hindi man makapagbayad, huwag maging abusado para hindi ka masabihan ng "Nako! Bawal ito!" Sa mahal na mga presyo ng bilihin sa merkado, isa sa nagpapabigat ng gastusin ng mga Pinoy ay ang apakamahal na renta ng bahay sa bansa. Gayong hindi naman sumasabay sa pagtaas ang sweldo. Kaya naman, hindi pinahintulutan ng batas ang mga abusadong nagpapaupa.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. N B I. Naku! Bawal ito!
Ito babala sa mga taxi driver na choosy at nangongontrata ng mga pasahero. Ano ang parusang nararapat sa inyo? Panoorin ang video na ito. Taxi driver na nangongontrata? Nako! Bawal ito! Kung mayroon kang extra, mas pipiliin mo nang sumakay ng taxi. Lalo na kung nagmamadali ka. Ngunit nakapara ka na ba ng driver na ayaw gamitin ang metro? Bagkus, nagbibigay ito ng presyo? Nako! Mahigpit na ipinagbabawal yan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Hindi maaaring gawin ng sinumang driver ang labis na paniningil ng pamasahe sa kanilang mga pasahero.
Kasi kung minsan, doble o tumitriple pa ang hinihingi nitong bayad kumpara sa normal na presyo. Ayon sa L T F R B, ang sinumang lumabag ay papatawan ng karampatang parusa na nakasailalim sa Joint Administrative Order twenty fourteen, kung saan sususpindihin o kakansilahin ang kanilang Certificate of Public Convenience. Pagmumultahin din ng lima hanggang labinlimang libong piso at thirty days na impoundment ng sasakyan para naman sa overcharging. Ayon sa L T F R B, kapag nabiktima ng overcharging, maaaring ipagbigay alam sa kanila ang mga ganitong pangyayari sa pamamagitan ng L T F R B twenty-four seven hotline one three four two. Kaya naman manong, huwag maningil ng sobra-sobra. Lumaban ng patas kasi sa mga otoridad, siguradong lagot ka. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito. O ayan ha, bawal ang mangontrata ng pasahero kasi nako, bawal ito.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. N B I. Naku, bawal ito!
Pilit ka bang pinapasama ng pulis sa presinto kahit wala naman itong dalang warrant of arrest? Pwede bang panagutin sa batas si Chief? Panoorin ang video na ito. Pilit kang pinapasama ng pulis dahil sa nasaksihan mong krimen? Nako! Bawal ito! Mayroon kang nasaksihan na krimen at pilit kang inimbitahan o pinapasama ng mga pulis sa presinto. Pwede ka bang tumanggi? Of course! Pwede kang tumanggi dahil wala naman silang warrant of arrest para pilitin kang pasamahin. Hindi ka rin pwedeng pilitin kung hindi naman ikaw ang gumawa ng krimen at isa ka lang sa mga saksi. Kapag sapilitan kang isinama sa presinto, maituturing itong unlawful arrest o paglabag ng Article two sixty-nine ng Revised Penal Code dahil sa wala naman silang sapat na basihan para ikaw ay arestuhin o piliting pasamahin. Para managot sa administrative case, ang pulis pwede kang mag-file ng citizen's complaint sa Chief of Police, sa Mayor o sa Enforcement Board. O kaya naman ay dumulog sa NAPOLCOM, P N P Internal Affairs, P N P Regional Director o sa P N P Chief. Kung gusto mo namang tumulong na maresolba ang kaso, wala namang problema. Pero kung gusto mo namang tumanggi sa imbitasyon ng pulis, karapatan mo rin naman ito dahil kapag sapilitan, nako, bawal ito. Kaya mahalaga na alam mo mga karapatan mo at huwag hayaan ang mga abusado. Huwag sasama basta-basta sa pulis kung wala namang warrant of arrest.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. N B I. Naku, bawal ito!
At yan ang mga bagay na dapat alam mo at mga bagay na hindi dapat gawin. Sundin ang nararapat at huwag gawin ang mga ipinagbabawal. Magugulat ka na lang dahil sa simpleng pagkakamali pala, may katumbas na kaparusahan. Mahalagang alam mo ang tama dahil iba na ang may alam sa batas. Ako po si Angelo Baiño, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Hanggang sa susunod na linggo dito sa N B I, nako, bawal ito.
Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na. Dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang D W I Z N B I. Naku, bawal ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan, yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Tutok na sa N B I. Naku, bawal ito.